Right now, The Valley, sila ay nasa napakagandang posisyones. I think yung Lord na lang inaantay nila, kailangan lang nila ng onti pang tagagulo para makapag-push sila ng maganda either sa top, I think sa bottom. Kasi right now, yung mid lane naman ng BURN X Flash, as long as buhay si Hesa, hindi nila basta-bastang mapapasok.
And I do agree na si Hesa talaga ang susi para sa BURN X Flash. Especially with the upcoming Luminous Lord 40 seconds from now. Dikit-dikit ang The Valley during a Lord take. Panigurado yan. At kung maaangguluhan ni Hesa na makakapag-Blazing Duet siya, siguro makakuha ng isang kill. Napaka-importante nun.
Op.
But here comes a concealed play. Si Sikat ata ang target. Mapapa-flicker palayo. Si D7 ay maglalakad lamang. Hindi na umabot yung Wild Charge. Pero nandun sa likod, nasuppress. Biglang naging yellow. Double kill para kay Basic at mukhang chinani na ang lahat. Make that a triple kill. Gusto pa ata ng MANIAC. And Basic secures a 4 kills for NA.
At rinig na rinig namin sa headset na sumisigaw ang stage.
Grabe yun, men.
Grabe yun.
Basic lang.
Basic moves.
Oh, nire-recall lang pa, oh.
Maniac. Naka-maniac, boy.
Basic with the MANIAC. At hindi na ata nila hihintayin pa ang Lord. Ang sabi nila, Cambodia, forget about it. Kakalimutan nga ba nila? Ikaklaro na nila dito mga minion waves habang nagpupush sila doon. May topside minion wave pa pero mukhang crystal ang itatarget nila. Hindi. Lumipat sila ng topside. Si Sikat, si D7 makakapag-defend. Cambodia, hindi mo pa kami makakalimutan ngayon.
Grabe. The memory is real. Pero maalala kaya nila na huwag madali ditong si Chima. Hindi sapat ang bawas niya.
Uy, kailangan nilang manalo sa teamfight na to. It's gonna be very crucial dahil may Lord. Uy, si Hesa nakapag-blazing duet pero nakain yung lapu-lapu at Tadorado sa pader at bigla na lang bumagsak.
There's a Lord.
Now it is a 5v4. BURN X Flash, they lose one.
Hindi talaga kayang tumagal ng BURN X Flash.